Ito po yung sitwasyon ng biyahe sa One Ayala, Makati na Paalabang, no? So mamaya malalaman nyo po kung ano ang parang may hocus-pocus dyan at parang pinagkakakitaan na yung mga pasahero, no? Yun namang Alabang BTX pa Ayala, wala akong nakikitang problema maliban sa isa. Mamaya sasabihin po natin. Para po kasi nga may sindikatuhan na nangyayari sa kalakaran ng mga driver at dispatcher. Yun po yung sa One Ayala Makati na paalabang, ano? At bakit hinahayaan ng Ayala Guard on duty ng One Ayala ito, no? Baka nabibigyan ba sila? Diba dapat sila ang nagde-dispatch doon at hindi yung ordinaryong tao dyan na mukhang hindi naman taga One Ayala, no? So kawawa naman kasi yung mga pasahero. Lahat naman nagmamadaling makauwi, kaso may pumapapel na dispatcher na siga-siga, no? Pati mga driver mismo ay siga-siga na rin. So kung mapapansin nyo, napakarami pong bus, hindi ho ba? Yan, mula dulo, no? At konti yung pasahero, no? Yan, lahat po yan ay biyaheng Alabang, no? Pero mapapansin nyo, hindi umuusad yung ano, yung pila, yan po, no? Kasi po, pag puno na po yung bus, eh naghahantay pa ho sila nung tayuan, no? Okay lang naman sana may tayuan, no? Kung walang bus at marami yung pasahero, talagang siksikan, okay lang kahit magsiksikan na. Parang sa trend ng PNR, no? Halos siksikan. Pero ito, napakarami pong bus at konti yung pasahero. Pero dapat, pag puno na yung bus, na occupy na lahat ng upuan, ay alis na, di ba? Dapat kinokontrol yan ng guard on duty ng One Ayala, no? Ng Ayala Mall sa Makati. Pero mukhang sisiksikin pa nila ito, tingnan nyo po ito. Ayan. Kung makikita nyo, sinisiksik pa ho nila yung tayuan. At siyempre, iilan lang naman yung gustong tumayo. Pagka ganyang karami yung bus at konti yung pasahero, iilan lang yung gustong tumayo. So nagtatagal po, no? Nagtatagal. At makikita natin na kinakamada pa, no? At hindi aalis yung bus niyan hanggat Hindi napupuno at nasisiksik yung tayuan. So, ganyan po, no? No, parang grabe, no? Napakakapal ng mga mukha nitong mga driver na to. At nung nag-dispatcher, dapat paalisin na po yung dispatcher dyan, no? Paalisin na po. Hinahayaan po ng One Ayala Makati o baka hindi nakakarating sa management nila yung nangyayaring ito, no? Dapat makarating po yan. So, please lang, yung gwardiya dyan ang dapat namamahala, no? Napapansin namin kasi parang hindi na binabantayan ng mga guard on duty. At kung meron man, eh parang wala silang pakialam, ano? Parang nalalagyan yata sila, no? Nabibigyan, kaya hindi nila sinisita. Meron naman na pag sumita, baka natatakot din, eh medyo nakakaaway nila yung mga sigang driver ng KEM, no? KEM Transport. So, mamaya, ilalagay natin kung sino-sino yung mga bus company na halos ganyan, no? Yung mga ganyan sila, mga walang asal yung mga driver, ano? Na barumbado, no? Mga barbaro kung umasta. So please lang, dapat ayusin nyo yung pakikitungo din sa pasahero, di ba? Kung ayaw, wag pilitin, no? Kasi meron na, nandun na sa loob, talagang nakikipag-away yung dispatcher at sinisiksik nila yung pasahero. Ikakamada ka. Hihipuin ka nung ano para ikamada ka, no? Napaka walang galang nung dispatcher diyan. Dapat wala na yan, ha? So, yun po yung isang problema diyan sa One Ayala Makati na biyaheng Paalabang, no? Pero may mga bumibiyahe diyan kagaya ng HM Transport. Napakabuti po nung kumpanya na yon kasi hindi sila nagpapatayuan. Pag talagang ayaw, hindi sila ganyan, ano? Napaka-professional ng driver. Even yung mga chair, no? Yun yung kadalasan biyaheng Pacita. Magagaling po yung mga driver na mga professional at yung Metrolink, professional yan, no? Pero itong KEM Transport, Johans, Reynalyn, Unicab, minsan pati St. Rose, eh, hawa-hawa na sila, no? Mga sakim sa pasahero, no? Talagang sinisiksik nila, no? Sana baguhin nyo yung sistema nyo, no? Kung boundaryhan kayo, talagang wala tayong magagawa. Pero wag nyo naman sana ganunin yung mga pasahero, di ba? Pangalawa, itong sindikatuhan dito sa singilan ng pamasahe, no? Dapat alam to ng ano, yung mga sino bang batas ang dapat na nakikialam dito, no? Yung ahensya, no? LTFRB ba? LTO? O, siguro dapat alam nyo na kung sino dapat. Pagka kasi gumamit ka ng TripCo card, ito yon, no? Yan.
ay mura lang yung pamasahe, no? Pero pagka nag-cash ka, dahil wala kang card na yan, eh mahal yung singil nila, mahal ng 7 pesos, 9 pesos, o 8 pesos, depende kung saan ka bababa, no? At minsan sinasabi nila kahit meron namang reader, card reader, ay sinasabi nila sira yung card reader, no? Kasi nga naman, eh, mas mahal yung singil. Nung tinanong ko yan doon sa nag-i-issue ng card, eh hindi daw sa kanila napupunta yon, no? Sa mga driver daw. Yun ang sagot ng mga nag-i-issue ng card na itong card na ito. Yan, trip ko. Dapat, kung ano yung itinalaga ng pamahalaan, kung ano yung dapat na singil dyan, ay yun yun, no? Kasi yung mga chair, HM Transport, iba yung singil nila, eh, mababa. Pero itong mga Chem Transport, Johan's, halos pare-parehas yung singil nila pag wala kang card. Mas mahal. Yun po, ano, dapat alam po ng LTFRB yan, no? Hashtag nyo po ito sa LTFRB. Sindikatuhan po ito. Malamang ang pera dito talaga ay ginagatasan po nila yung mga pasahero. Mahal na nga yung pamasahe, eh, mamahalan pa nila. So, salamat po. Maraming salamat. I-share nyo po ito kung kayo po ay bumabiyahe ng Bicutan na Makati at Alabang Makati. Kung kayo po ay biyahero dyan. Maraming salamat po.